Para mga naman kayo eh. Ay, ay, para mga tanga kayo eh.
Marami pong salamat, Nanay.
Bigyan po muna ng tubig si Nanay.
Kanina, hinahadya, hinahadyawan niyo ako bago ngayon.
Ma, uminom ka muna tubig.
Wala namang ganyanan.
Mga ka-surprise buddies, narito tayo ngayon sa Barangay Pinagtipunan, General Trias, Cavite. At tayo muli na namang maghahatid ng sorpresa ng pagbati at pagmamahal para sa isang nanay na nagdiwang ng kanyang kaarawan. Malayo man ang kanyang anak na nakabase pa sa Canada, ay gumawa pa rin siya ng paraan para maramdaman ng kanyang nanay ang kanyang pagmamahal. Ako si Aldrian Humirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers. Sama-sama tayo, tulungan natin ang ating kababayan all the way from Canada to Cavite with love na pasiyahin ang kanyang naiwang nanay. Let's go! Kami po yung magde-deliver ng mga in-order niyo yata po na paninda. Bali, finorward po sa amin yung mga, yung mga items. Nandito na po. Ah, ano po yon? Meron po kayong mga pinag-orderan niyang mga...
Hindi, ano nang, in-order lang ng anak ko yung, ano, yung gamot.
May in-order pong gamot?
Oo. Eh, hindi naman dito na eh.
Pero, ay, okay lang po na dito po kayo para medyo makita po namin kayo. Bali, ang dumating po, medyo marami nga po yung mga items eh.
Saan ho ba galing niya?
Parang pantinda po yata.
Eh, saan galing?
Kaya pure gold po yata.
Oh!
Mga items.
Hindi naman ako nagpa-pure gold.
Parang in-order daw po eh, parang itinawag. Mga panindang mga item, mga...
Ano, libre?
Eh, hindi po.
Libre yan?
Dito daw po babayaran. Kaya po pinasok namin yung van, medyo marami po yung items.
Bayaran mo, hindi sinabi na ate.
Bali, ay ano, scratch paper lang po ito.
Patingin nga ho. Ano ba pangalan, ano pangalan nun yan?
Andun po sa pinakang ano yung kung ano yung mga mga items po na in-order.
Ano ba yun?
Hindi ho ba kayo ang nag-order ng paninda?
Hindi po. Hindi.
Bali, dito daw po babayaran eh. Kayo daw po ang magbabayad?
Wala ba ba niya?
Paano po kaya yon?
Wala ko, ma. Bolo ko. Order yan. Umorder ka ba? Si ma'am, hindi.
Wala ba sa inyong umorder? Mga tinawag daw yata?
Hindi, may umorder to. Address, kanino pangalan?
Dito po eh, sa pangalan.
Umorder to, yung sa ano, gamot. Eh, sabi nga daw pipirma, ikaw daw pipirma. Magulang daw. Punta pa tayo ng eh.
Paano po kaya ito?
Paano yun?
Bali, nandito po yung pinakang invoice.
Eh, ano ba? Magkano po ba yan?
Madami, nasa more than five thousand siya.
five thousand. Ay, malit lang yun.
Apo.
Ah, malit.
Okay lang. Okay lang po. Uh, sige po, papakita. Ay, ma'am, excuse lang, lapit lang po kayo saglit.
Ano ba? Ano, ano to? Ano yan?
Uh, para lang po may katibayan na na-deliver namin.
Teka, makuri makuryente ako.
Uh, pang-antay ano po yan, para hindi kayo magkaroon ng COVID.
Anti-COVID. Ano nga ba yan?
Andito po. Wait lang po.
<laughs> Tama po. Teka.
Ma'am, dito po kayo at uh, papatanggap, papatanggap ko po sa inyo.
Makaloko. Ayun, mama, lumapit ka doon. Ang alin ba?
Ay, kuya!
Ayan, andito po.
Ano ba tayo bumuka?
Take, hindi po, okay lang po.
Bubuksan ko, bubuksan.
Diyan na lang po kayo.
Ah, sige, sige, oh, sige.
Eto na po, dumating na. Surprise!
Oh, ba't ako? Ay, ikaw eh. Oh, <laughs> oh, dali na! Oh, ay, para makatawa kayo eh.
Nag-abot ka ba? Dali ako na!
Ano naman?
Mama, wag ka naman siya.
Ayan, bigay.
Wow, surprise!
Parang ano?
Wow, ayan ma'am. Para sa inyo po yan. Ayan ma'am, may pera na kayo. Ma'am, dito po kayo.
Para makatawa naman kayo eh.
Tubig si mama. Mama, kuha mo tubig. Mama, kami ah!
Eh, paano naman yan?
Ayan yung surprise! Ayan yung tingnan mo, mama. Gawanin mo yung bouquet. Ibigay mo nga kay mama yung bouquet. Dali!
Ay, ayan. Ma'am, dito po kayo sa gitna.
Hindi naman eh. Wala namang ganyanan.
Ma'am, tanggapin niyo yung bouquet niyo, tinubuan ng pera. Wow.
Wala makakapo niyan.
Umupo ka doon. Umupo ka.
Dito po kayo, ma'am. Relax lang po kayo dito.
May babasahin pa sa'yo yung bayat lupa.
Sige po, Nay. Upo lang po kayo dito.
Paano naman mga...
Ma, dali na. Umupo ka doon.
Sige, bigyan po muna ng tubig si Nanay.
Naman kanina, kinakantsa, kinakantsawan niyo ako bago ngayon.
Ma, uminom ka muna tubig. Mama! Huwag ka umiyak na umiyak ka. Saya-saya niya na.
Kinakantsawan niyo ako kanina bago ngayon.
Oo nga, syempre. Syempre. Kabaya. Sige na. Si ate kasi umaasa. Ate ko kaya mama ko kay mama. Kaya na sige.
Ma'am, dito po kayo, ma'am, sa kabila. Ayan.
Ma, tama na, stop na.
Eh, paano naman?
Oo na, mama.
Sige, pasayahin natin si ma'am muna. Ayan, ma'am, yung tubig niyo, ha. Okay, dito muna kayo at kanta natin si ma'am ng happy birthday.
Ano niyo ako ba kanina?
Let's sing happy birthday. Ayan. Okay, sam- sama kayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog naman. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Wala na pinaanak.
Happy birthday!
Ayan, ang tanong, sino po kaya ang nagpadala nito sa inyo? May idea po kayo kung sino tong inyong admirer na to?
Wala.
Wala po. Tingnan natin kung sinong nagpadala. Sino po kaya sa hula niyo ang magpapadala nito?
Yung anak ko.
Yung anak niyo po kaya? Wala na ho ba kayong ibang secret admirer pa?
Wala na.
Wala na?
Wala, sa pangarap na lang.
Sa pangarap na. Tingnan po natin, baka natupad ang pangarap niyo. Nandito po sa cake nakasulat. Pero bago yan, open niyo rin po muna itong isa pang regalo. Ano po nakuha niyo? Pakita niyo po sa camera. Wow, meron kayong pampalambot ng balat at pampabango ng balat.
Matanda na.
Wow, at may kasama pa po yung isa pa. At syempre, mayroon ding pabango. Gusto niyo subukan?
Okay na to. Hindi naman.
<laughs> At syempre, napaka-sweet ng nakaalala sa inyo. Pinadalhan din kayo ng chocolates na may nakasama pang note. Basahin niyo, nakasulat. Ayan po.
Miss you.
Wow, sweet naman, I miss you raw. Ako, sino kaya ito? Ayan. Meron pong ginawang mensahe para sa inyo. Tingin lang po kayo dito sa camera dahil parang kaharap niyo na rin po yung nagpadala nito.
Tingin ka doon sa camera, ma.
Hello, Ma. Alam ko, na-miss mo na yung mga surprise ko. Ewan ko, ewan ko ba, bata pa lang ako. Alam mo talagang ma-surprise na ako. So ngayon, medyo ginalingan lang natin. Ha ha ha. I am a big dreamer when I was a child. Then, turning all my dream came true because you guys has assurance in my inner and outer disposition in life. And now, I would like to thank you for everything you've done for us, Ma. Thank you for making me strong, even I'm in the weakest one. Iyakin kasi ako. Thank you for molding me as a better person and cheering me up when I am down. Thank you for giving all your trust and I can stand alone by myself. Thank you for caring about my future and supporting me for what I want. Thank you for your patience and sacrifices to Tito Jerry. All thanks is not enough right now. One of my prayers to the Lord that you and Daddy have a good health and may the Lord continue to bless us too. Happy Mother's Day! Love lots! Alam niyo na po kung kanino galing? Kanino po?
Kay Anteng.
Galing po sa, basahin niyo po.
Kay Andrea.
Love?
Chuchay.
Chuchay! Galing kay Ma'am Chuchay! Wow! Ma'am, kausapin niyo si Ma'am Chuchay?
Na,
Mapapanood ka niya. Sige.
sorry kung minsan nagiging pasaway ako sa inyo, na hindi ko alam kung ano yung pasaway ko. Pero alam niyo naman kung gaano ko kayo kamahal. Lalo na pag namimiss ko yung tito ninyo. Kasi mas priority ko kayo, di ba? Pero sana naman magkikita pa rin tayo ng matagal. Hindi lang ngayon, araw-araw, na, nasa puso't isip ka namin. Kayo ni Bob, mag-iingat kayo parate. Salamat. Sana maging patient ka pa rin sa mga kapatid mo. Salamat. Hindi lahat ng pagkakataon na nakukuha natin. Kailangan be strong din tayo. Yun lang. Salamat ng marami. Mag-iingat kayo parati dyan. Nung bata siya, parati ko siyang ginagabayan kung ano yung mama, anong ganito, mama yung ganito, gagawin ko. Siya yung, siya yung madaling maturuan. Siya yung batang pag na, pagalitan mo, hindi siya magre-regret ng kung anong gusto niya. Sinasa loob niya lang. Di katulad yung bunso kong anak, talagang mas nanay pa sa akin.
Ma'am, sabihin niyo na yung pinaghandaan mong mensahe para sa mama mo.
Ma, happy birthday. Sobrang thankful ako kasi siya yung naging nanay ko. Sobrang ma- hindi nga, sobrang kahit na naging pasaway ako, nandiyan pa rin siya, lagi niya akong ginagabayan.
Siyempre, nanay mo ko eh.
Alam ko, mama, makakabawi ako sa inyo. Hindi man ngayon, soon. Kasi magkakasama pa rin tayo. Yan, si ate, sobrang thank you kasi nandiyan siya kay mama, kay la daddy. Sila yung sumusuporta. Basta tayo lagi ka lang mag-iingat. Andito kami nila mama. Tsaka gusto ko si mama, wag na mag medyo pasaway. Basta mahal na mahal namin kayo nila. Alam mo naman yun, ma, kasi sobrang tagal na natin, sobrang tatag natin lahat, di ba? Kahit nagkakaroon tayo ng problema, naayos natin. Kasi gusto natin, buo yung pamilya. Alam mo yan, di ba, ma? Love you, yun lang po.
Thank you very much. Ayun, naging very emotional na si ma'am. So, nasan yung pangatlo?
Ay,
Wala na sa Bicol.
Wala.
nasa ano po, nasa trabaho.
Nasa trabaho. Ayan, thank you, ma'am. Andito yung bunso. Ayan. Ang bunso naman, nanay ka daw. <laughs> Siya po ba yung pinakang matured?
Nanay. Matured ako eh, di pwedeng madumi.
<laughs> Ah, ganun ba?
<laughs> Ah.
Ayan. Yung mensahe mo para sa iyong nanay ngayong birthday niya at Mother's Day.
Ah, happy birthday, Ma. Tawag dito. Um, magtatapos ako magpag-aaral para mas lalo tayong mapagana yung buhay natin yon. Tapos, um, alagaan ko kayo. Hindi ako mawawala sa tabi nyo. Hanggang sa pagtanda. <laughs> Yun lang po.
Eh, ba't naiyak ka?
<laughs>
Wow. Ikaw naman, anong masasabi mo sa mama mo? Kamusta siya bilang ah, mama para sa'yo? Ano yung proud na proud ka sa kanya?
Proud ako kasi um, lahat po hinahandle niya. Kahit yung sabihin na walang pera, pero pagka ano, nandiyan na talaga, mailalaan niya kung ano yung gusto mo, yung kung ano yung yung gusto mong, ma, gusto ko na, gagawa siya ng paraan para maibigay niya, ganun po. Kaya po, tapos hindi siya, mahaba yung C P niya, pero pagka <laughs> isang biglaan, <laughs> pag nagalit. Kaya po, pero best po siya kasi lahat po talaga ginawa niya po para sa amin nila, kahit po sila daddy. Salamat po.
Ayun. Palakpakan natin si Nanay! Best Mother! Happy Mother's Day po ulit sa inyo and belated happy birthday. Meron pa sa inyong gusto magbigay ng message?
Wala na po. Wala na po.
Ayan. Siyempre, pakinggan natin. Baka may sasabihin si ma'am para sa inyo. <clears throat> Ma'am, ayan. Yung mensahe nyo sa inyong mga anak, may manugang na rin po ba?
Meron na rin.
Anak, manugang, apo, meron na?
Wala pa.
Wala pa. So, mensahe nyo sa inyong pamilya, sa mga nagmamahal sa inyo, mga ka- kamag-anak, kaibigan, dahil artista na kayo, mapapanood kayo sa aming Facebook at YouTube.
Oh.
Ayan. Ayan, sige, kausapin mo sila.
Uh, maraming salamat sa, una sa lahat, kay God. Siya nag-provide sa atin lahat. Tapos, sa mga anak ko, sila pa lang eh, buo na buhay ko. Sila yung naging strong ako. Sabi nga sa Facebook nga, Ma'am she, a strong woman. Yun ang ano ko. Pero, but this time, si God na lang bahala kung ano yung para, gagawin sa buhay namin.